Hi, Belat. How are you, Belat? Good morning ka nga sa netizen. Belatin mo nga sila, Belat. Belat. Belat netizen. <laughs> Belat. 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 Oh, hi ka netizen. Belate mo sila. Belat kayo! <laughs> sige, belate mo. Sige, labas sa pandila mo. Yan, yan. Yan. Sige, belat. Belate mo. Dali, belat. Yan. Yan, <laughs> sige, labas mo ba? Yan, belat kayo. Belat. <laughs> Ang pusan lang yung nakabelat. Belat. Yan, belat. <laughs> belat, chola din mo, oh, nakabelat. <laughs> Ay, bela belat no. Pusa ko 'yan, ikaw kapitbahay lang namin. Oh, bakit mo naaway yung pusa ko? Di ka naman ginagalaw. Belat. ayaw na tinatawa na siya. Alam. Pelat.